Sa wakas, tumaba na rin sila kasi naglagay ako ng fertilizer. Ayan, may bunga na dyan sa labas, sa likod. Mataba na. Growing healthy. Tanglad. Malalaki na sila. Ayan. Yan yung aking sitaw sa taas. Oh. Yung aking saluyot. Malalaki na. Matataba na. Mataba na ang aking saluyot. Yung aking malunggay. At least kompleto na. Okra na lang ang kulang sa pakbet. Malunggay, sitaw, kalabasa, saluyot, talong, talong. Wala akong talong eh. May sitaw na at least kung may kalabasa. Tsaka sitaw, yan ang importante. Okra, available naman ang okra dito eh. Yung kalabasa ba wala talaga. Yung kalabasa nila dito, maliit, iba, kulukwi. Hindi malabo. Hindi siya bilog yung pahaba. Kaya iba talaga sa atin. Ayun, oh, may bunga na doon, oh. <laughs> Maliit pa lang. Maliit pa lang yung bunga niya. Saan yun? Ayan, yan ang bunga niya. Yeah, yeah, yeah! May bunga na ang aking kalabasa. Yan, ito na. Third harvest na to. Pangatlong harvest na. Kahit konti lang, pero at least meron. Isang lutuan na. Yan ang aking sitaw. Sobrang mahahaba. 1 meter. 1 meter sa kahaba, oh. Tingnan nyo. Ang haba-haba, oh. 1 meter na. <laughs> Ito naman, bulaklak ng kalabasa, talbos. Mix ito. Tapos may konting saluyot. O, di ba? Kahit ito lang isang kainan na. O, saan pa kayo? Libre na. Basta masipag ka magtanim, may kakainin ka talaga. May gugulayin. May kakainin. Ito naman talbos ng kalabasa. Tsaka may saluyot din. Kumpleto na. Kumpleto na sa isang gulay, isang kainan. Oh, saluyot. Fresh pa. Organic. This is organic. Kasi sa garden ko lang, wala akong spray. Wala akong spray. Naglagay lang ako ng konting fertilizer para pampataba. Pero mostly yan yung nilalagay ko yung ano, binabad kong balat ng saging. Balat ng mga prutas.
Binabad ko ng 2 to 3 days, tapos tsaka idilig. Mineral siya, tsaka yung balat ng itlog. Araw-araw kumakain kami ng itlog eh. So, maganda, healthy. Healthy pa oh. Fresh na fresh. <gasps> Gulayin ko ito mamaya. Yung iba, bigay ko sa kaibigan ko. O, di ba? Pangatlong harvest, kahit kakaunti lang. Wala kasi ito, hindi ito available sa supermarket dito sa Cyprus. Wala yan. Meron mga frozen. Itong sitaw, wala sila. Hindi nila ito inaano. Tinatanim dito. Yung ano lang, yung Baguio beans. Yan ang tawag nila dito, Baguio beans. Lubi. Yan ang tinatanim nila. Yes, fresh na guys. Tingnan nyo. O, di ba? Mabubuhay ka na nito sa gulay lang. Tsaka konting ulam. Ulam na kasi yung gulay niyan eh. Basta masarap lang pagluto. Yeah! Thank you, God. Thank you. Basta masipag ka magtanim. Eh, yung mga tinatapon ko lang nga na buto ng pakwan eh, natutubo eh. So, magsaglit ka lang mag-ano ng buto. Kahit anong buto dyan, buto ng prutas, buto ng mga gulay. Ala, tutubo talaga. Tsaka dilig-diligan mo lang ng konti. Tutubo at tutubo talaga. Yes! Healthy! Tiyaga-tiyaga lang. Thank you.